Hello! Magluluto tayo ng dinengdeng. Ito, meron akong hiniwang talong, meron din akong kamote, meron ding patola, merong mushroom, at saka dahon ng kalabasa. Andyan din ang mga dahon-dahon. Ay, bulaklak pala ng kalabasa, hindi dahon. Dahon ng kamote at saka alugbati. At ito, pag magdinengdeng ako, ganito. Papakulo ko muna yung tinapa para magkalasa ang kanyang sabaw. At saka may kamatis, sibuyas at bawang. Ayan. Saka natin lalagyan yan ng konting bagoong at saka Magic Sarap para may lasa at masarap. Ayan. So, ayan, mabango na ang ating pinakulong tinapa. Inilagay na natin ang kamote. Ayan, para lumapot konti ang kanyang sabaw para masarap. Okay, susunod natin ilagay ang mushroom. Ayan. Huli na yung mga dahon-dahon at saka bulaklak ng kalabasa kasi madali lang naman maluto ang mga iyon. Yan. Ayan, ang sarap-sarap ng ating dinengdeng. Mamaya isusunod natin ang talong at saka patola. Okay, luto na ang ating kamote. Ilalagay na natin ang patola at saka talong. Saka natin isusunod ang mga dahon-dahon at talbos ng, ay, bulaklak ng kalabasa. Ayan, masarap na dinengdeng. Ayan, ang dami na, puno na ang ating stainless na kaserola. Saglit lang maluto ang talong at saka ano, at saka patola. Kaya, ayan, oh, may kamote, may mushroom, yan. O, di ba, mga lodi, ang sarap. Ayan, isusunod na natin ang mga dahon-dahon. Ayan. Puno na yan. Okay. Masustansyang gulay, dinengdeng ng Ilocano. Ayan, saka natin ilagay sa ibabaw ang bulaklak ng kalabasa. Ayan. Masarap-sarap na. Kainan na, itets. Thank you for watching.